At natatakot. Kung kami ho sa Pilipinas ay natatakot, ramdam ko rin naman na kayo ay higit na natatakot sapagkat ang Hong Kong, ang Macau, ay teritoryo ng China. At yung sinasabi ho ng mga tila ay nagbubuhos ng gasolina para mag-alab yung damdamin ng anti-China, hindi ho nila naiintindihan yung ginagawa nila. Yung parang dinuduro natin yung bansang China, hindi nyo ho ba naiisip na nilalagay ninyo sa peligro yung mga Pilipinong nasa Chinese territory? Yes! Paano kung magkaroon ng diskriminasyon dito? Paano kayo?
Yeah. Kawawa kami.
Mismo! Hindi po nila naiisip yun. Hindi nila sa